Pero kung ang ilan sa atin, hirap na hirap pigiling ngumiti sa harap ng kamera, bakit kaya ang tao sa mga sinaunang litrato, puro seryoso ang mga facial expression? Ang rason, nasa ginagamit daw noon na klase ng kamera, ang daguerreotype. Umaabot kasi ng mahigit sampu hanggang labinlimang minuto ang exposure time nito. Kaya matagal-tagal ang hihintayin bago mag-click ang kamera. Mahirap nga namang ngumiti ng ganun katagal. Alam nyo bang hanggang ngayon, meron pang daguerreotype na kamera ngayon sa Pilipinas? Bahagi ito ng koleksyon ng mga kamera ni Emmanuel Innumerable.
Minsan, pag nakakita ako ng mga lumang camera, ah, binubuksan ko yan. Pinag-aaralan ko. Hanggang sa natuto akong mag-repair ng mga old cameras. At syempre, pag na-repair ko na yan, gamitin ko. Ngayon, pag uh, natapos na ako sa isang camera, maghahanap na naman ako ng isang lumang camera na aayusin.
Dose anyos lang daw si Mang Emmanuel nung napasa kanya ang kanyang kauna-unahang kamera.
This one is similar to the first camera that I owned when I was twelve years old, or I acquired from, from my uncle.
Sa dami ng kanyang koleksyon, ang kanilang bahay sa Taal, Batangas, ginawa na ngayong museum. Narito ang iba't ibang klase ng kamera, mahigit dalawandaan.
If I uh, buy something, even if it's not working, I feel there's some treasures in this na a source of fulfillment sa akin. I see treasures, okay, in, in seeing cameras.
Ang mga impormasyon at trivia katulad nito ang siyang bumubuhay sa dugo ni Luisito Batong Bakal Junior o mas kilala ngayon bilang si Filipino. Kwento ng kanyang ina na si Lilia, bata pa lang daw siya, hilig na talaga ni Luisito ang pagbabasa ng encyclopedia, magazines, at iba pang book trivia. Sa tuwing mabubugnot daw kasi si Luisito, ang mga impormasyong may kinalaman sa history, culture at science ang nagbibigay aliw sa kanya.
Tuwing lalabas kami, bigla-biglang nawawala yan. Hanapin mo. Sabi ko, hanapin niyo kako. Sigurado nasa bookstore na niya. Hindi nga ako nagkakamali. Hanggang lumaki na ganun yun.
Graduate ng nursing si Luisito, pero dahil ang puso niya nasa pananaliksik ng kung ano-anong trivia tungkol sa ating pagka-Pilipino, noong two thousand thirteen, binuo niya ang website na Filipino.
Nasa website na ito ang pinagsama-samang historical, cultural at language trivia. At kumikita pala ang website na ito ng forty to sixty thousand pesos kada buwan na kalaunan na gamit ni Luisito ng pagpapatayo ng kanyang sariling bahay.
Kasi kapag ano eh, kapag uh, you you write about history and about culture ng Pilipinas, kailangan maging curious ka eh. Kailangan mara- marami kang tanong. One of the first few questions na na-intrigue ako is yung bakit hindi ngumingiti yung mga tao sa mga old pictures. Yung first question na yun, yun yung nag- nag-launch nung website na Filipino.
Ang mga trivia na nakapost, nakuha rin daw niya sa mga libro at journal. Pumupunta pa raw siya ng National Library at sa Philippine Heritage Library para mag-research.
They will be surprised yun. Surprised na um, may mga natatago palang storya sa sa kasaysayan natin, sa kultura natin na hindi pa nila nalalaman, na pwedeng ika-proud nila, pwedeng ikagalit nila, halo-halong emosyon na.
Sa kasalukuyan, nakapag-publish na rin siya ng libro. Ang isa sa mga pumatok ditong artikulo, ang trivia tungkol sa pinagmula ng ilang classic na Pinoy expressions. Sige nga, i-orient natin ang millennials dyan. Kapag paulit-ulit lang ang iyong idinadaldal sa panahon ng M P three at downloadable music, nasabihan ka na ba na para kang sirang plaka?
Para kang sirang plaka, para kang sirang plaka, para kang sirang plaka.
Noong nakaraang siglo, patok na patok sa music lovers ang mga malalaking plaka. Pinapatugtog ang mga ito sa phonograph o gramophone, pati na rin sa mga stereo. Pero kapag ang plaka nasira, paulit-ulit lang ang isang bahagi ng kanta. Dito nagmula ang katagang para kang sirang plaka.
Alam natin yung mga unang klase ng plaka ay kadalasan pag paulit-ulit na ginagamit ay nagagasgas, kung kaya't paulit-ulit yung kanta. Hiram yung kasabihang yon sa isang English na kasabihan that you are like a broken record. So, exact translation.
Si Jojo Alba, aabot daw sa mahigit eighty-five thousand ang kanyang vinyl collections. dose anyos pa lang daw siya, nangongolekta na ng mga plaka na nabibili niya noon sa halagang twelve pesos kada piraso.
I started since high school days. Baon lang ako noon. So yung baon ko nauubos dahil sa pagbili ng plaka.
Ang kahon-kahon niyang mga lumang plaka, nakapuno na hindi lang ng isa, kundi ng dalawang bodega.
Lahat ng mga plaka ko dito, may mga numbers na. Kasi para hindi na rin ako maka, ano, sa collection ko kung nadodoble.
Alphabetically arranged ang mga ito. Nakalabel din depende sa kategorya.
May makikita kayo, may nakalagay na mint. Ito yung mga nabili ko galing sa mga record bar na hindi nila nagamit.
Ang ilan sa kanyang pinakaiingatan, mga plaka ni na Julie Vega at ang mga plakang meron pang pirma ni na Mike Hanopol, Pepe Smith at Wally Gonzalez.
Pinasign ko sa kanila. Nung nanood ako ng concert ng reunion nila sa World Trade Center natin.
Sa dami ng kanyang koleksyon, ang ilan rito inilagay na niya sa kanyang vinyl shop kung saan marami rin daw ang pumupunta para bumili ng mga lumang plaka. Lalo't tila bumabalik ang mga ito sa uso. Kapag feeling rich kid ka naman daw at galanteng-galante sa iyong mga kaibigan, hindi malayong matawag kang bulang gugo.
Ang gugo kasi hindi talaga mabula, ano? Hindi tulad ng mga modern day shampoo. So, ang ibig sabihin ngayon ng uh, kasabihang bulang gugo ay isang taong galante.
Ang ekspresyon na ito hango sa pangalan ng isang halaman na nung araw ginagamit pang shampoo dahil sa pagiging mabula nito, ang gugo.
Lahat ng mga Indio, ito yung mga Pilipino noon, uh, pagkatapos maligo sa Ilog Pasig, uuwi sa bahay, maliligo gamit ang tabo sa may batalan, tapos gumagamit ng gugo. So pang-araw-araw itong ginagawa, kung kaya't hindi kataka-taka na maging isang kasabihan.
Sa Bataan, meron pang mangilan-ngilang puno ng gugo.
Unang panahon, madam, yung mga pinuno na, yung mga kaapu-apuan namin, gugo po yung sabon nila. Pinaglalaba, pinagsasabon ng buhok. Yun po, madam. Kaya parang mana na po namin sa kanila, madam, yung gugo.
Ang susunod naman nating classic Pinoy expression, madalas naririnig noon sa mga biruan o asaran.
Alipin saguiguilid ka pala eh.
Pagdating pa lang ng mga Kastila, nagdokumento na sila ano yung social structure ng mga Pilipino. At nabanggit nila na halimbawa sa lipunan ng mga Katagalugan, uh, meron yung mga maharlika, merong mga timawa, ito yung mga mas mataas na klase ng mga tao. At yung mga pinakamababang klase ay mga alipin.
Pero alam nyo ba, ang mga aliping sagigilid minsan talagang naging bahagi ng sinaunang lipunan ng mga Pilipino.
Meron tayong two kinds of alipin that time, alipin na sagigilid and alipin na mamahay. Dito, ang mga sagigilid, hindi sila allowed pumasok sa loob ng bahay. Kaya laging kapag kailangan nila yung senyora nila, yung mga amo nila, dito lang sila sa gilid ng bahay dumaraan.
Dito sa bayan ng Taal sa Batangas, may mga bahay pang nakatindig hanggang ngayon kung saan makikita ang mga parte ng bahay na dinaraanan noon ng mga aliping sagigilid.
Sa panahon ng internet, lahat ng impormasyon, isang click na lang. Pero kailangan pa ring maging mapanuri dahil hindi lahat ng impormasyon na narito totoo at tama. Ipagpatuloy ang pagbabasa at paglinang ng kaalaman. Iba na ang may alam.